What's up mga kameng? Welcome back sa ating channel. Yan, ang video natin ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng background music ng pisowifi. Yan. Ah, pakita ko muna sa inyo yung aking background music ng insert coin. Yan. Yan, makikita nyo. Ay, maririnig nyo na naka-default siya mga kameng. Yan. Turo ko sa inyo kung paano ba magpalit niyan. Ah, siyempre, ang kailangan nyo, na mag-download muna kayo ng ano, ng nung ilalagay nyo mga kameng. Yan. Ito aking pisowifi. Yan. Insert coin. Yan.
Pwede ka nang maghulog ng piso, singko, at
Ito yung akin. Yan. Ay, post ko na lang kasi baka makopyright tayo mga kameng. At yan. Punta tayo sa browser. Then mag-login tayo sa admin mga kameng. Okay mga kameng, nandito na tayo sa dashboard. Yan. Mag-login lang tayo dyan. Yan. Pakita ko sa inyo kung paano magpalit nun. Yan. After nyo makalagin, yan. Kita na yung sales ko. Yan. Eto, punta kayo dyan, click nyo yung parang tatlong ano sa harap. Punta kayo yung portal design. Yan. Makikita nyo na kagad tong uh, upload. Mababasa nyo naman yan. Ito. Kiklik nyo tong insert coin background music. Yan. Ang limit niya ay two M B. Yan. Click nyo lang yan. Then, files. Hanapin nyo lang yung dinownload nyo or yung ikakabit nyo. Na, sa akin ito, one M B. Yan. Yung nag-upload na. Tayin lang natin yun. Once na check na yun, uh, okay na yun. I-save na lang natin. Yan. Okay na yan. Tapos, punta tayo sa ano. Yan. Tingnan natin kung nag-effect na. Yan. Wala pa. Ngayon, kailangan natin siya i-restart. I-restart natin siya.
Yan, reboot. Yan, antayin lang natin mga kameng na mag-reboot and then testingin natin ulit kung gagana yung ginawa natin. Yan mga kameng, after mag-reboot, yan, testingin natin. Yan.
Pwede ka na maghulog ng piso, singko, at sampung piso.
Yun.
Pagkatapos pindutin mo na ang done upang makapagsimula ng mag-browse sa internet.
Golden.
Maraming salamat.
Yan, i-off ko na kasi baka makopyright tayo mga kameng. Yan. Ganun lang magpalit ng, yan, may oras na, ng insert money background sa ating mga pisowifi. Yan, kung nagustuhan mo yung video natin, yan, like mo naman, subscribe ka na, and hit mo yung notification bell para ma-update kapag may mga bago tayong video. Yan. Thank you sa panonood mga kameng, hanggang sa susunod na video natin. Bye-bye!